Hi mga guys! So for today, magluto tayo for dinner. So nagprito ako ng ano, ayan, parang pag sobrang lapit, parang ano, di ba? Ng pritong isda para pangsahog ta sa ating sabaw. So para siyang laswa style, pero yung ilalagay natin ay um, pritong saluyot, pritong isda. So, ayan naman, alugbating konti lang. So, konti-konti lang kasi baka masayang, hindi din maubos. So, so guys, tuloy na tayo. Na-turn on ko na po ang fire. Pinainit ko to kasi medyo igisa ko ng konti yung ating kamatis. Siyempre, marami tayong garlic at so, para masarap, iubos na natin to lahat. So, ang ginamit ko na mantika, yung pinagprituhan ko ng isda rin. Kasi, konti lang. Kasi bagong mantika naman yung pinagprito natin. Laswa naman ito guys, kaya kaila- hindi naman kailangan na i-dunuton mo pa yung ano, mga gulay, ang mga ganito, aromatic. Gusto ko lang na igisa siya para medyo may taste ba. Ayan. Butang ta na ang aton nga sitaw. Bilis lang to guys, kaya ilagay ko na talong. Hugas na ito mga guys.
Ayan. So, maglagay na ako ng salt para medyo magkalasa na siya. Maalat na rin itong ating fish kasi na ipangsahog. So, wala na siya masyadong uh, betche na lang. So, takpan muna natin. After one minute. Ayan. And then, halo-haluin ta. Last one siya, pero ang itim ng kanyang ano. So, mas masarap kapag medyo normal lang na taste ba. I mean, normal, normal. I mean, lasa lang talaga ng gulay. So, walang halong mga iklabor, iklabor. So, okay naman ang ampalaya no? Baka dunot na. Ayan. If you can see, konti lang ang sabaw, guys. Takpan ulit. Tsaka mag-prepare ako dito ng pepper at vetsin. So, I'm a Filipino. I'm using both Asian using vetsin. Ayan. Sa ibang country, guys, naglalagay din naman sila ng mga seasoning. So, ito po ay seasoning. So, pakita ko muna sa ating video. So, ito seasoning. Hindi ko pa. So, ito po yung alugbati and saluyot. Ayan, ang ating alugbati at ilagay ko na. So, buti na lang naka-live ako. Parang ingay na. Wow, look at that! Then, i-next natin yung ating saluyot. Full of saluyot. Ano yun? Parang may nakita ako ng dahon ng ano. Yan. Dapat pala kumos ko sa asin tong ano, saluyot. So, ayan mga guys. Look at that. Katahom, di ba? Katahom, oh. Katahom man. Ayan. Ang sili. Then, ilalagay na natin ang ating fish na pansahog. Okay, pansahog na fish. So, ulo lang, ilagay natin dyan. Ilagay. Luto na yung ating ulam. So, itira ko tong isa kasi baka ayaw ni Sahara sa sabaw. Ay, dapat yun ang maliit sa kanya. Pero gusto niya kasi crunchy. So, Pagtabi ko siya ng isa para kasi baka ayaw niya ng may gulay ba. Gusto niya ano lang. So, ayan, luto na guys. Pwede na natin kainin. Takpan ko muna at turn off na yung fire. Wala nang tikim-tikim para surprise ang lasa. Turn off na natin yung fire. Ayan. Tikman ko lang. Kawawa naman kapag last eye na siya. Last eye siya guys. So, maglagay tayo ng salt. Pero para sa akin kasi okay na yan. Last eye na. Abang, magtimpla guys. Ayan. Magdagdag lang ko ng salt. So, check na natin. Ayan na siya guys. Look at that. Luto na ang ating ulam for tonight. May mainit-init na rice.